<laughs> No,
Ye not that your bodies
that your bodies. Okay?
are, are the members of Christ. Shall I then take the members of Christ and make them the members of an harlot?
Mm. Mm. And harlot.
Harlot.
Okay, Tagalog.
Hindi baga ninyo nalalaman na ang inyong mga katawan ay mga sangkap ni Kristo?
Ayan na. Kaya pala ang aral na ito, we need the power of God sapagkat ang ating larawan, ang ating sangkap ay sangkap na gagamitin ni Kristo pagdating ng panahon. Ayan na. Kaya hindi nisulat ni Paul ang lahat ng mga bagay sapagkat kayo din nakakaalam. Okay. Sunod.
Kukunin ko nga baga ang mga sangkap ni Kristo.
Ah. Paano makuha niyang, pa, paano kukunin siya na sangkap ni Kristo? Meron siyang kapangyarihan mula sa kinagisnan sa mga ninuno. Meron siyang paniniwala na paniniwalang hindi mula sa Biblia. Paano siya kukunin? Sige nga, ilalagay ka niyang leader, ilalagay ka niyang bishop, ilalagay ka niyang pastor. Eh kung hindi naman karapat-dapat yung taong yon, paano siya ilalagay dyan? O di tatanggalin siya ng Panginoon? Hmm? Sapagkat walang kapangyarihan, tinanggap mo yung uh, kapangyarihan ng Diyos ngayon, after one year, sasabihin mo, ayaw ko na yan. O di sinauli mo yung kapangyarihan. Ano ngayon ang mag-secured sa'yo? Sino magbigay ng uh, prosperity sa'yo? Sino magbibigay ng protection sa'yo? Sinauli mo yung kapangyarihan ng Diyos. Hindi na pwede ibalik yon. Pagka sinauli mo sa Diyos yan, hindi na pwedeng ibalik sa yan, sapagkat sa paliwanag ng mga apostol, ang kaloob na nasa iyo, kukunin pa ng Diyos yan. Wala na. Mabuhay ka lang sa daigdig na ito, wala ka nang asahang uh, bagay na gagamitin pa siya na isang sangkap na kailangan ng Panginoon sa panahon ng kanyang kailangan. Pwede pang manganak ang isang babae. Sanggol ngayon, lumaki, pagdating ng panahon, maging bishop yan someday. Kaya sabi ng Diyos, pwede akong gumawa ng bato para magsalita sapagkat ang Israel, ang una nating mga ninuno, hindi bumuka ang bibig para ituro ang katotohanan. Pwede siyang gumawa ng bato. Ay, pangit naman yung ilagay natin yung bato, nakikinig tayo. Bato yan eh. Walang tiyan yan eh. O, di ba? Ah, tuloy mo.
At gagawin kong mga sangkap ng isang patutot.
Tagalog. Hmm.
Huwag nawang mangyari.
Yan. Halimbawa, if you are under Jesus Christ's government, ang pinagbabawal doon, yung aral ng mga patutot.
Ano bang aral ng patutot? Communion, hindi pwedeng one year old, kundi sa edad na nararapat. At pag nag-communion this year, next year, hindi ka na pwede ulit kumain. Sapagkat ang pakikipag-covenant sa Panginoon, once lang, hindi twice. Sapagkat once lang siyang namatay at muling nabuhay. Sapagkat yung sunod na mamatay, yung believers in Christ, at yung sunod ding mabuhay, yung believers in Christ. Kaya sabi ni Paul, binuhay ng Diyos ang Panginoon at tayo ay bubuhayin din. Kaya ang sangkap na yon, ang katawang yon, hindi gagamitin ng Panginoon kung ang katawang yon ay na-involved sa isang fornications or pakikiapid. He is not only by literal, also spiritual. Tuloy.
sixteen.
sixteen.
O hindi ba ninyo nalalaman na ang pakikisama sa patutot
Ang nakikisama.
ay kaisang katawan niya, sapagkat sinasabi niya ang dalawa ay magiging isang laman.
Mm. Yun.
Nakikisama.
Ibig sabihin, pag ang aral, hindi aral mo sa Diyos, aral ng patutot. Kung ako'y hindi karapat-dapat doon sa lugar ng pagiging patutot, aalisin ako yun ng Diyos. Kung ang sino man na karapat-dapat at hindi karapat-dapat sa kaharian ng Diyos, kukunin siya, ibalik siya sa grupo ng mga patutot. Kasagwa yon, mga kapatid. Sapagkat sa day of separations of God, ang kambing ay pagbukdin-bukdin ng tupa. Even in our time, in how many groups today, thousands or millions of members in every churches. Whether you like it or not, brothers and sisters in Christ, I tell you, from your age now, up to five years from now, one day, makikita mo ang pag-separate ng Diyos sa buhay mo. At ikaw rin makapagsabi na ang sinabi ng Diyos ay talagang makapangyarihan. Tulad ko, sa edad kong thirty years old, up to now, fifty-four years old, nakita ko ang kapangyarihan ng Diyos. Di na ako bumalik sa dati. At sa tulong ng Diyos, pinakita sa akin ang lahat ng bagay na kailangan magpasakop at hindi din magpasakop sa anumang kapangyarihan. Kapag mali ang paglilingkod, hindi talaga ako susunod. Although may alok na thirty mil, forty mil sa isang buwan, hindi pa rin.
Sapagkat hindi rin pinahintulot ng Diyos na tanggapin ko yun. Sapagkat may inilaan ng Diyos para sa akin for the strength of my moral strength with spiritual strength. And that is the promise of God. Yun ang nakita ni Paul. Kaya sabi niya, hanggang Roma, sa amin ang kamatayan, sa inyo ang buhay. Nakita kasi ni Paul ito, na kapag nangyari sa kanila ito, ipinaglaban nila ang gospel for the Gentile, from the Jew up to the Gentile, ang buhay na ito ay nasa ating panahon through Jesus Christ. Kaya merong pinag-uusapan ganung paliwanag si Paul. Ang sabi niya, verse sixteen, mm,
Sapagkat sinasabi niya ang dalawa ay magiging isang laman.
yes, ang dalawa ay magiging isang laman. Ah, tuloy.
Seventeen na po.
Yung sinasabing, ang dalawa ay magiging isang, ah, anong meron sa loob ng tao?
Laman.
Merong katawan, kaluluwa, at espiritu. Yung soul makikita sa katawan. Yung spiritual living niya makikita sa katawan. Ang dalawang ito makikita sa laman. Kapag ang isang laman ay nasa ilalim ng kapangyarihan hindi mula sa Diyos, hindi magiging unite ang kanyang body, soul, and spirit. Magkakaroon ng division. Kaya ang kalaban niya ang kanyang sarili. Ibig sabihin, ang kapangyarihan yon ay lumuhod na kay Kristo. All knees shall bow, heaven, earth, and under the earth. Kaya pagdating ni Paul, lahat ng mga anting-anting, mga orasyon, mga pamahiin na sinusundan ng mga ninuno, sinurrender nila kay Apostol Pablo. And yet, in our time, that might be surrender all of our not in Christ belief. Kailangan isurrender natin sa Panginoon. Ngayon kung hindi, nasa ilalim siya ng kapangyarihan at hindi siya gagamitin ng Diyos bilang sangkap. At ang sabi ng last verse na binasa mo in sixteen, hmm,
sixteen po. Sapagkat sinabi niya ang dalawa ay magiging isang laman.
yes, one body, one soul, one spirit. Sabi ni Paul, datna ng buo ang iyong katawan, kaluluwa at espiritu. To fight against the evil works, to fight against the traditions of men, to fight against the worldly system. Without power of God, you cannot destroy the worldly system. But with the power of God, through Jesus Christ and the name of Jesus Christ, you can destroy the worldly system by the power of God.
Verse seventeen.
Ngunit ang pakikisama sa Panginoon ay kaisang espiritu niya.
Wow. Marunong kang magpakumbaba, marunong kang magpahinuhod, marunong kang magpatawad, marunong kang maging mahinahon, sapagkat kasama siya sa Panginoon. Pagkasama siya sa Panginoon, lahat live like Christ. Kung anong buhay ni Kristo, yun din. Kailangan mamatay ka ang tao sa dating pagkatao at mabuhay siya kalakip ni Kristo. Sabi ng Biblia, mapalad ang makalakip sa unang pagkabuhay ng muli. And that is our life. Mm. nineteen.
Magsigtakas kayo sa pakikiapid.
Mm.
Lahat ng kasalanan gawin ng mga tao ay nasa labas ng katawan.
Mm. Mm.
Ngunit ang gumagawa ng pakikiapid ay nagkakasala laban sa kanyang sariling katawan.
Mm. See? Kalaban niya sarili niya eh. Sapagkat ang kanyang pakikiapid, ang ginawa niya laban sa kanyang sariling katawan. Literal, ganun. Spiritual, ganun din. Mas higit pa. Sapagkat sinabi ni Paul, ito ay wala sa Hentil. Ang salitang pakikiapid sa spiritual. Sapagkat sila walang Diyos, walang tipan, walang bahagi, walang pag-asa, walang bahagi sa bansang Israel, walang pangako. Ayan ang katayuan ng Gentile. Now, ang katayuan natin as Christ believers, ang bahagi natin hindi sa anumang bagay, kundi bahagi doon sa head of the church and the body, which is mga apostle, and we are the partakers of the body. Pag ginamit tayo ng Panginoon bilang kasangkapan, ready ka. Pag sinabi ng Diyos, sister, brother, kapatid, pastor, bishop, walang reklamo yun. Sa Panginoon tayo eh. Anong sabi? seventeen,
eighteen.
eighteen,
Ngunit, nineteen.
nineteen.
O hindi ba ninyo nalalaman na ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo na tinanggap ninyo sa Diyos at hindi kayo ang inyong sarili?
Yes. Mm. Mm. Pag templo, hindi na pwedeng lasinggo, bisyo, fornications. Hindi na pwede, bawal na yun. Mumura, naninira, kismis, inggit dito, inggit doon, nagmamadali, sinisiraan ng mga taong mga dating nakatulong sa iyo, sa atin, kundi Nililinaw ng Diyos ang lahat ng bagay para ang sino man ay matuto sa salita ng Diyos at gagamitin niya ang kapangyarihan mula sa Panginoon na ipinakita po sa Biblia na tayo ay templo ng Diyos, tahanan ng Espiritu Santo. Ngayon, how about this strength and moral, spiritual promise of God? Ito po ay napakagandang compilation na binigay ng Diyos na ma-prove una mula sa Diyos through Jesus Christ also in our time, because we are pastors and bishops, Ministry of Reconciliation, Philippine International Missionary. Okay, number one. Sa paliwanag po ni Propeta Isaiah in chapter twenty-eight verse five. Mm-hmm. Amen. <clears throat> Chapter twenty-eight verse five.
Sa araw na yaon ay magiging putong ng kaluwalhatian ang Panginoon ng mga hukbo at pinakadiyadima ng kagandahan sa nalabi sa kanyang bayan.
Isipin niyo po, sa araw na yon, kailang tinutukoy sa araw na yon? Yung time ng day ni Christ, physically, at higit sa lahat, yung time ng day ng resurrection ni Jesus Christ. Kaya yung physical, yung literal, yung Sabbath of Christ, yung uh, Lucas six five, I am the Lord of Sabbath. Ginawa ang Sabbath para sa tao. Yung binanggit ng scripture, yung literal and spiritual. Uh, kailan yon? Sa araw na yon. Sa araw na yon. Pagka tinignan mo ang dispensation, tatlo lang yan eh. Father time, Sonship time, and Spirit time. Ang propesiya nagsalita na from the Old Testament time para sa Spirit dispensation, na yun ang gagawin at mangyari ang pagtuturo, ang pagkahayag sa panahon ng Spirit dispensation, sila yung mga taong yan, sapagkat ang Jesus Christ government hindi pa po tinuro sa Old Testament time at hindi pa po tinuro sa Sonship time, tinuro yan sa panahon ng Spirit dispensation. Yun ang tinutukoy ng propesya. At yung panahon yan, napakapalad sa panahon yan, which is our time. Ang sabi ng verse uh, six, Isaiah.
At pinakadiwa ng kahatulan sa kanyang na, nauupo sa kahatulan.
Hmm. Yes. Alam nyo, bago magpatuloy si Sister, kahapon, nagkaroon ng lindol kung hindi nyo alam.
At
Ang sabi ng iba, five point. Ang sabi ng iba, four point. Pero may nakapansin talaga na malakas. Pero ang sabi ng isang sister nga natin, kumusta kaya ang mga kapatiran kung ano sapagkat malakas daw bandang mga Antipolo? Nung kinontak ko mga kapatiran, sabi ng isa, oo nga, napansin ko, malakas eh. Uh, si Brother Lope, no? Tinanong ko si brother na isa natin, si Brother Noel. Pastor, hindi namin napansin yan. Why? Because under Isaiah chapter twenty-eight, verse five and six, ang Diyos magpo-prove sa kanyang panahon. Those are Christians or Christ believers who live and teach under the power of God. Ipoprove sa iyo sa akin na kahit mabuwal ang kanat kaliwa, hindi ka maano. And that is the power of God. Mag-declare man anong lakas ang sino man na ganong kalakas ang lindol, panganib, nandyan yung promise ng Diyos under His power. Kaya natuwa ako sapagkat hindi niya naramdaman ang naramdaman ng marami. Sapagkat ang lugar na pag-iingat ng Diyos, lugar na kanyang kalooban. At yun po ang ating pananampalataya. Saan ka man sa Metro Manila, anuman ang kanyang ginagawa, panganib na hanap buhay, kapag ikaw at ako ay nasa ilalim ng paggobyerno ng Diyos, ang Diyos ay mag-iingat sa sino man. Ngayon, and that is verse five and six. Okay, tuloy natin.
At sila,
Isaiah chapter forty verse thirty-one.
forty thirty-one.
Isaiah chapter forty verse thirty-one.
ngunit sila'y nangaghihintay sa Panginoon ay nangagbabag, nag, nangagbabagong lakas.
Hmm.
Sila'y paiilang lang na may mga pakpak na parang mga agila.
Hmm. Isipin niyo po, yung word, yung mga naghihintay sa Panginoon ay nagbabagong.
Lakas.
Ibig sabihin, pag naghihintay ka, anytime, magmula sa anumang oras hanggang matapos yung araw, hanggang matapos yung gabi. Ibig sabihin, kung mayaman at mahirap ang isang tao, pag ganon ang mentality, lumalakas ka ng lumalakas. Paano kaya kung dumating sa'yo yung naghihintay, yung hinihintay ng isang tao?
Ibig sabihin, kung lumalakas ka, dati kang mahina. Bakit ka lumalakas? Dahil hinihintay mo siya. Ibig sabihin, wala kang ibang pinaniwalaan, inaasahan, doktrina o aral, o anumang kaalaman from fifteen twenty-one century, kundi hinihintay mo siya na siyang sasagot sa iyong kahilingan, siyang sasagot sa iyong pangalangin. Wala kang inaasahan na bagay. Ngayon, paano pag dumating sa iyo? Yung kahinaan, tiyak po, mawala yan. Yung karamdaman, tiyak po yan, mawala sapagkat ang manifestation ng kapangyarihan ng Diyos. Pag nanahan sa iyo, kapangyarihan yan. Oh. Ngayon, sa panahon ni Christ, physically, nung nabuhay, sumalubong si Felipe. Si Felipe, sabi niya, hindi ako maniwala na siya yun o ikaw yan kung hindi ko mapadaiti aking daliri doon sa butas. Tomas. O, si Tomas. O, sige. Nung ginawa niya, doon niya napatunayan. At maraming tao ngayon, to see is to believe. Sabi ng scripture, believe first and you will see. So saan nakadesign ang believe first and you will see? Nakadesign sa kapangyarihan ng Diyos. Saan nakadesign ang, ang to see is to believe? Nakadesign sa kapangyarihan ng sanlibutan. Ay lumuhod na yan sa kapangyarihan ni Kristo. All knee shall bow. Ngayon, saan kayo mamili? Anting-anting ng sanlibutan o anting-anting kay Kristo? Di ba po? In how many thousands of uh, any individual, Luzon, Visayas at Mindanao, umaasa sa anting-antingan, sa pulahan, sa anumang anting-anting na taglay na di umano hindi tatablan, hindi magkakasakit. Pag ginamit ang katawan ng Panginoon, kapag ang katawan ay merong fornications against the will of God, hindi siya gagamitin ng Diyos. So, saan siya lang gagamitin? Sa sanlibutan. Ay lumuhod na yan kay Kristo. Ibig sabihin, pag lumuhod na Kristo, hindi na kay Kristo yon. Yung tao, kapag siya ay laban sa kalooban ng Diyos. So pag sinabing Christ believers, sila ay nag-unite under the power of God. Christ is the knowledge of God. Pero kapag hindi siya sa ilalim ng kapangyarihan ng Diyos, ang tawag niyan Antichrist.
Kaya sabi ni Paul, ang pakikipaglaban nila hindi sa laman at dugo, kundi sa kapangyarihan laban sa hukbo ng kadiliman. Pero alam ni Paul kung sino yung Antichrist sa Tesalonica, sa Epeso, sa Corinto, sa Galacia, sa bawat lugar na dinadatnan niya hanggang Roma. Alam ni Apostol Pablo. Kaya hindi nagbuo si Pablo ng napakaraming churches o grupo, hundreds, thousands of people para sumunod sa kanya. Kalat man ang tao, pero liban lang doon sa ilang mga talagang nanindigan. Pagdating sa time natin, ipinakita po na maraming mga nangihina sa pananampalataya dahil sa pakinabang. At nangyari yan sa panahon natin. Sino bang ayaw ng kayamanan? Gusto natin, pero maghintay tayo sa kalooban ng Diyos, huwag tayong mamadali. Sapagkat sabi ng Scripture, ang sino mang nagdadaling, nagmamadaling yumaman ay mapapahamak at mangyari't mangyari yan. Nakakalungkot lang sapagkat ang pinakinggan ang kapangyarihan ng sanlibutan, hindi kapangyarihan mula sa Diyos. Iyan ang nakakalungkot. So, sa paliwanag ng Biblia, ipinakita po na ang propesiya ay nagkaroon ng kaganapan through Jesus Christ. Okay. In chapter forty-one, verse ten. Again, Isaiah chapter forty-one, verse ten. Mm.
Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo.
Mm.
Huwag kang manglulupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos.
Mm. Mm.
Aking palaka, palalakasin ka.
Hallelujah.
Oo, aking tutulungan ka.
Oh, hallelujah.
Oo, aking alalayan ka ng kanang kamay ng aking katuwiran.
Oh. Takot ka na bitawan mo ang kaalamang yan na hindi nakalulugod sa Diyos. Sabi ng Biblia, huwag kang matakot. Takot kang magbago ang buhay mo at magbasa ng Biblia at sabihin sa iyo, huwag kang magbasa ng Biblia, baka ma- matuto ka. Huwag kang matakot. Takot ang tao. Ayaw bitawan yung mga orasyon, yung mga, yung mga pamahiin. Takot ang tao. Ang sabi ng Diyos, huwag kang matakot. Anong gagawin ng Diyos? Alalayan kita. O, alin ngayon pipiliin ng tao? Yung kapangyarihan mula sa Diyos o yung kapangyarihan bigay ng sanlibutan? Ang sabi ng Biblia, huwag kang matakot. Yung word na yan sa Isaiah chapter forty-one na binasa ni Sister, hindi pwedeng i-apply yan sa tradisyon ng sanlibutan. Magkakaroon lang po ng struggle yan.
Kapag i-apply yan sa tamang pag-apply, yan ang tamang pag-apply ng paggamit ng bersikulo. Hindi pwedeng i-apply yan sa isang paniniwala na hindi kinalugdan ng Diyos. Magkakaroon na po ng trouble. Ano ibig sabihin? Kapag ang isang templo, ang isang katawan, ang isang sangkap, kapag hindi gagamitin ng Diyos, makikita mo, ang isang templo ay walang kapangyarihan na makikita sa kanya. Ano yon? Panindigan. At nangyari yan. So, anong sabi ng Biblia? Huwag kang matakot. Mm. Ako'y?
Sumasa iyo. Sumasa iyo.
Oh. Sapagkat siya ay gagawing templo ng Diyos at gagawin siyang tahanan ng Espiritu. Oh. Sinong nagsasalita? Sinong nangangaral? Iyong pananahan ng Diyos. Sino ang tumulong para manindigan at magpakalakas at magkaroon siya ng kapangyarihan? Sino ang nagbuhay? Sino ang nagbuhay sa isang patay? Sino ang gumawa ng alak mula sa tubig? Di bang kapangyarihan ng Diyos? Yan ang encouragement ng Diyos. Oh. Ngayon, ang sabi din ni, ni Propeta Daniel in chapter eleven verse thirty-two. <clears throat> Daniel chapter eleven verse thirty-two.
At ang gayon ay gumagawa ng may kasamaan laban sa tipan, ay mahihikayat niya sa pamamagitan ng mga daya.
Mm. Mm.
Ngunit ang bayan na nakakilala sa kanilang Diyos ay magiging matibay at gagawa ng kabayanihan.
Mm. Yes. Yan ang kaibahan sa bayan ng Diyos na may kapangyarihan kaysa nagpakilalang bayan ng Diyos walang kapangyarihan sapagkat walang paninindigan. Walang manifestation yun. Bakit? Si Christ, hindi siya sumunod sa traditions of men. Si Christ, hindi siya sumusunod sa sistema ng kanyang kinagisnan. After nung siya po ay nagkaedad ng tamang edad. Pero nung sanggol pa siya, sumunod siya sa nanay-tatay niya sa Jerusalem. Pero nung nagkaedad siya, humiwalay na siya. O, sa time natin, nang maliit pa tayo, sumunod na tayo sa ating mga magulang. Eh ngayon, kahit nag-asawa na, nagkaedad na, nandoon pa rin nakasuso sa magulang. Ano ibig sabihin? Yung mga paniniwalang mali. Nagkaapo ka na lahat-lahat, sa dami mong mga anak na at sa dami mo ng experience na nagdaan sa buhay, nandoon pa rin, sabi ng Biblia, nakasuso pa rin.
Which is wrong. Nabubuhay tayo hindi na sa gatas ng tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Dati pag nagkasakit, takbo ng mga albularyo. Dati pag nagkasakit, tam-, takbo ng mga orasyonan. Dati pag nagkasakit. Pero ngayon, saan na tayo lumalapit? In the name of Jesus Christ. Doon na tayo lumalapit. Sabi nung isang babae na nangihilot, kami naman po naniwala na ang Biblia ay Word of God. Pag kami nanghilot po at na pagaling sa mga may sakit, gamit po namin ang Biblia. O, gamit ang Biblia, pero hindi isinabuhay ang Biblia. Gamit ang Biblia, pero hindi isinasabuhay ang Biblia. So where is the power and the knowledge of God? Wala. <clears throat> So, sa paliwanag ni Apostol Pablo, uh, last verse, Ephesians chapter three verse sixteen. Hmm. Ephesians chapter three verse sixteen.
Upang sa iyo ipagkaloob niya ayon sa mga kayamanan
Hmm.